Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Maayong buntag sa inyong tanan diha sa Pilipinas! Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay sa maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod kong uh, i-explore na mga maraming bagong uh, impormasyon ay uh, updated po kayong lahat. So guys, maraming maraming salamat uli sa buong mundo, sa aking mga listeners and subscribers. Maraming salamat. So wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayong araw na ito. So ano ba ang topic natin? Ang topic natin ngayon ay bakit may mga uh, masikip na ari ng babae? Ano kaya ang mga dahil, kadahilanan? So guys, meron akong isang subscriber na naman na nagtanong sa akin na bakit yung ano ari daw niya is napakasikip, na wala naman daw siyang uh, ginawa, hindi naman daw siya nagpa-opera, hindi naman daw siya nag uh, uh, nag ano, yung tinatawag na exercise na Kegel muscles na tinatawag, no? So, bakit kaya? Kaya, ayun, nasasaktan siya kapag uh, uh, tawag dito, nagtatalik siya ng kanyang uh, partner. So, nagtanong po siya sa akin kung ano bang kadahilanan. Kaya, ang ginawa ko po, nagsaliksik po ako kung ano ba ang mga kadahilanan ng ano, yung may masikip na tawag dito, na ari ng isang babae na kahit meron na po siyang karanasan sa talik, ayun na nga, masikip pa rin ang kanya. Naiibang sikip daw. So, nag, nagano po ako guys, nagsaliksik po ako, no? Kaya ito na po ang nasaliksik ko. Sana makita mo itong ano ko ngayon, itong vlog na ito para sa kasagutan sa iyong tanong. So, ang mga dahilan kung bakit may mga babae na maaaring magkaroon ng masikip na ari o tinatawag na vaginal tightness ay maaaring sanhi ng iba't ibang pangyayari o kondisyon. So, narito ang ilan sa mga posibleng dahilan. Number one, kalikasan. May mga babae na ipinanganak na may natural na masikip na vaginal opening na tinatawag o yung bukana ng ari, ano? Ano, ito ay maaring maging genetic o bahagi ng kanilang anatomical makeup na tinatawag, no? Anatomical makeup na tinatawag. So, yan po yung tinatawag na kalikasan, natural na ipinanganak na siya na meron talagang ano, tawag dito, masikip. Meron din akong kakilala na Uh, tawag, may asawa rin din siyang Hapon nung nanganak siya, medyo nahirapan kasi ano daw eh, ma maliit ba yung sipit-sipitan ba yung sinabi sa akin, no? Hindi ko masyadong mag-get doon sa Japanese ano eh, language, no, na pero ang pagkaintindi po, pagkaintindi po ng kaibigan ko at pagkaintindi ko po ay sipit-sipitan. Ano ba yung sipit-sipitan? Maliit daw doon kaya nahirapan yung batang lumabas kaya nasisaryan po siya. So meron talaga, no? So yan po yung uh, number uh, one, no? Yung kalikasan na kapag ipinanganak ka na natural na masikip, na talagang uh, ipinanganak ka na, na masikip yung tinatawag na uh, bukana ng ari, no? Yan po yung number one. At ang number two naman, pagiging virgin. Virgin naman ito. Ang mga babae na hindi pa nagkaroon ng ano, tinatawag na vaginal intercourse o wala pang Uh, karanasan sa pakikipagtalik, ang karaniwang may masikip na vaginal opening na tinatawag, no? So kapag uh, wala pa talagang ano, wala pang talik ang isang babaeng uh, virgin, ibig sabihin yung bukana, yung vaginal opening niya is talagang masikip pa, no? Ito po ay isang natural din na tinatawag, no? So ito ay natural na nagiging medyo, pero paglipas ng ano, Uh, nagiging medyo maluwag ito sa paglipas ng panahon at pagkakaroon ng mas maraming sexual na aktibidad. So kahit man sa una virgin ng isang babae, kapag uh, ayun na nga na tawag magkakaroon na ng iba't ibang mga experience sa pakikipagtalik o ano pa bang ano nagkaroon na ng anak. So yun na rin na ang kanyang bukana ng kanyang ari ay medyo Uh, ano na rin yon, medyo luluwag na rin, no? Luluwag na rin yun, no? So yan po yung number two, pagiging virgin. Bakit kaya masikip? So yung number three naman, menopause. O ano naman ito? Ang menopause ay maaaring magdulot ng vaginal dryness at masikip na vaginal opening dahil sa pagbaba ng hormone levels na tinatawag. So ito po yung isang bakit nagsi, bakit sumisikip. Pero kung isipin po natin, hindi po siya magandang pakinggan kasi hindi siya natural, no? So ibig sabihin, nang dahil doon sa pagkakaroon ng menopause kaya sa sumikip, kaso lang pag nagkaganon is masakit po makipagtalik. So itong sikip na ito ay hindi po ito itong tinatawag na kalikasan, kundi dahil sa pag-dry, no, sa pagkakaroon ng vaginal dryness po, kaya po siya sumisikip. Kasi ganun na nga kapag uh, dry nga naman, no? Ang ano, kahit wala, hindi pa menopause, kapag hindi pa nagbasa yung ari ng isang babae tapos pumasok na si Manoy, talagang masakit po yun, masikip, hindi pa maipasok. So yan po ang isang dahilan din ng pagsikip ng ari, no? Yung tinatawag na menopause. At ang number four naman, yung tinatawag na sexual dysfunction naman ito sa babae, no?
Sa ilang, sa ilang kaso, sexual dysfunction condition tulad ng ano, vaginismus, bad, ano ba ang pag, uh, ano nito, pronunciation nito, hirap naman, Vag-, vaginismus o maaaring magdulot ng masikip na vaginal opening dahil sa involuntary muscle spasm sa pelvic area ng babae, no? Ito naman yung tinatawag na sexual dysfunction. O kung sa lalaki naman, ano, erectile dysfunction. Sa babae rin, yun, meron din siya tinatawag na sexual dysfunction, no? Ang babae, yun na nga, dahil may kadahilanan yung tinatawag na yung sexual dysfunction condition, no? Na vaginismus na tinatawag. Yan ba ang tamang pronunciation dyan? Ako. At uh, number five naman natin, yung tinatawag na psychological factors, no? Ano naman ito? Ang stress, takot, o psycholo- uh, psychological factors ay maaring makaapekto sa vaginal tightness naman. Ang mga emotional na estado ng isang babae ay maaring magdulot ng tensyon sa pelvic muscles na tinatawag. So, kapag uh, ano tayo, yung stress, natatakot, o ano ba yung mga pag-alala, nagkakaroon ng ano, nakakaapekto din pala doon sa ano natin, sa ari, no? So, nagkaka, nag, uh, nagkakaano siya, yung nagkakaroon ng vaginal tightness din, nag, sumisikip din siya kapag tayo ay, yun na nga, mga emosyonal na estado ng ating uh, tawag dito, isip, at yun ay nagdudulot ng tensyon sa pelvic muscles natin, no? So, yan po guys yung uh, number five na tinatawag na psychological factors naman ito. So, yung panglas naman natin is yung infection. Ano ba ito? Minsan, ang vaginal infections ay maaring magdulot ng discomfort at masikip na pakiramdam sa vaginal opening. O bakit nga naman siguro, dahil ayon sa aking pagsaliksik, kapag may infection ang ating uh, ang ari ng isang babae, no? Nagkakaroon siya ng nagkaka nagiging masikip. Siguro dahil na nga sa may infection, namamaga, o yung ano ng ano natin doon sa bukana. So siguro yun yun ang ibig sabihin na bakit siya sumisikip at nagdudulot pa ng, ng discomfort at uh, masikip na pakiramdam sa vaginal opening. So yan po yung number six na infection. Dahil sa infection, nag, sumisikip yung ano, yung bukana ng ano natin, yung tinatawag na vaginal opening. So yan po guys, sana ano nagustuhan mo at uh, sana napanood mo itong tanong mo sa akin. At uh, tawag dito, doon din sa mga hindi pa alam kung bakit minsan nagkakaroon ng masikip na tawag dito, na ari, na baka ano, sa akala ninyo ano kayang nangyayari o ano. Pero yun na nga, kung halimbawang kayo pa ay uh, tawag dito, nabiya, uh, kalikasan, ibig sabihin yung pinanganak kayo na masikip, huwag na po kayong mag-alala niyan. At uh, tawag dito, at the more na masikip, yun ang gusto ng mga kalalakihan, no? <laughs> So, wag po tayo mag-alala, mag-alala po tayo yung uh, ibang dahilan tulad yung nasa mag-menopause na, dahil, dahil kailangan talaga natin bigyan ng ano yan, ng pansin, dahil hindi tayo maka, makikipagtalik kung ang ano natin is yun na nga, dahil sa dryness na yan, nagiging masikip, masakit pag nakipagtalik, no? So, iba-iba po ang mga kadahilanan, kaya ayan, at sana uh, nagustuhan niyong lahat ang aking isa na namang tinalakay ngayong araw na ito. At uh, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell.